Dito tayo ngayon guys sa Quiapo, no? Sa bilihan ng mga ano guys, mga imported na mga sombrero. So dito lang yan guys sa may tapat ng Quiapo Church. Yan, tapat ng Quiapo Church, no? Yan. 811 Escaldo Street guys. So vlog natin yung mga tindahan ng mga sombrero rito. Yan. So tara guys. Samahan nyo ako.
Sa 300 na mga ganyan 300.
300. Yan dito guys, mga 300 oh.
So, natin na yung cup natin. So, dami pang sombrero mga orange. Vlog natin. So, 300.
Hanggang dito yan sir. Yan, 300.
300 yan.
300.
Yan dun sa may dulo doon yung box pababa, 200 lang yan.
Dito.
Yung taas ng box, 300 yan.
Ah, dito. Ito to. Yan. 200. Yan yung box na yan.
Mga face
Ito yon. 300. Ganda to guys oh. Yan, tig 300 dito oh. Raptors guys, no. Raptors na cap. Yan, oh. Yan. Tig 300 dito, no. Yan, 300 siya. Yan, New York, oh. New York. Ito pa guys, oh. Yan, yung mga ganyan na look guys, no. Ito yung tig to 200 naman. Yan, yung mga packs na yan, oh. American packs, yan. Yung packs desert, no.
5, 7, 2, 2, 3.
Yan, no. 200, no.
Alam mo yung brand mo na yan.
Yan, saka to, mga Adidas, no.
Ito tayo mga
Idol, dito sa baba na to.
200 lang yan, Kuya Bossing.
200 din. Tig 200 din pala rito guys, sa mga cup na to. Yan. Yung banda rito, idol.
200 lang yan. Lahat yan dyan, mga network.
Okay. Tig, ito naman guys, tig 200, no. Yan, tig 200 to sa mga cup na to. Yan, 200, no. Iba-iba yung mga kulay dito guys, no. May light yellow, blue. May combination sila lahat ng mga ano dito guys, no. Yan, no. May all access pa, Beverly Hills, no. Los Angeles yan guys, no.
dito naman sa
Yan, ito guys, mga original na mga cup to guys, no. Dollar daw yung mga nang bibili nila rito. Yan, no.
Ito.
300 yan mula rito. Ayan, 300 pataas.
Yan.
Ito, 300.
300 lang ito. 300 lang yung kulay.
Dito idol, mula taas baba.
Mga tag 200 dito guys sa orange
200 lahat yan. 200 yan.
200 na to.
sombrero.
Wow.
Ayan.
Tig 200 pala to guys lahat oh.
200 na ito.
Yan, tig 200 lang dyan. Yan, lahat ng klase na yan guys na nakikita nyo sa screen natin.
300 sombrero.
Yan, lahat ng mga nakikita nyo sa screen natin guys, 200 lang yan, no.
Ito po, green.
Yan, oh. Tingnan natin to. Oh, yan ah. Eto pa. Yan, oh. Bahala na kayo pumili rito guys kung anong bit ninyo, no. Mga kulay, design. So, bahala na kayong pumili rito. Tig 200 lang to guys. 200 lang. So, mga viewers natin, sa mga naghahanap ng mga legit, no, ng mga cups guys, dito nyo na bilihin, no. Yun, 200 dito guys. Ano na to, part na to is 200 lang dyan, no. Yan, tig to 200. Dito pa guys, isa pa to. 200 din to. Tig 200 pesos din ang isa, no. Yan, no. Oh, tig 200 lang dyan, no. Oh, iba-iba yung mga look nito guys, oh. Yan, no.
Dito mga kasi dito po yung
Yan. May mga
sombrero natin. Ito po mga klase ng mga
farm credit guys, yan. Oh, tingnan nyo na lang to guys, yung mga sombrero na to, mga legit to lahat guys, no. 200 pesos lang dito ang bawat isa, no. Yan guys, oh. Diba? Ito, na iba-iba yung mga design at kulay ng mga bit ninyo. Yan, sa mga naghahanap ng mga cup, eto, napakarami. Yan guys, mga legit to. Kasi makikita nyo naman guys, no, kung legit to hindi, oh. Oh, diba? Yan, dito lang yan guys, no. Yan, sa store na to. Yan, 200 pesos guys. Ang dami. Yan, no. Pati sa taas, dami rin, no. Ito mga idol, yung mga nakabitin mo, 200. Yan guys, sa taas na yan, no. Yan, 200 pesos, no. Yan, no. Dami.
Yan, may black, blue, white combination dyan guys. May mga combination na kulay yung bawat isa, no. 200 lang dyan guys. Yan. Mga tig 200 lang.
Mga branded na ito mga
Branded to lahat guys, no. May mga Red Bulls pa dyan, no.
lowest price natin dito mga presyohan is mga 120 lang.
Reckless, no. So, ano pang hinihintay nyo guys?
Highest price natin
Puntahan nyo na to guys, no. Yan guys, oh, tingnan nyo to, oh. Oh. Ride the river.
highest price natin 700 highest price.
Yan, oh.
Highest price.
Bossing, wala na yung mga tag 1,000, naubos na.
Oh, wala na.
Bilis maubos, no. <laughs> Pato. Tatlo, 2,000.
Yan tayo, gawang Vietnam. Kaya matibay mga gawang Vietnam.
May tatlo, 2,000.
Buy one, buy one.
Gawang Vietnam to, idol.
Opo, gawang Vietnam. Lahat yan puro Vietnam.
Tatlo, 2,000. Tapos, magkano ba presyo, idol?
Dalawa, 1.5.
Dalawa, 1,500. You know. Idol, thank you dyan, ha. Shout out, ma'am. Parang nakita ko na yung babae <laughs> yun. Hindi ko lang nakita ko.
Oh, parang doon yun.
Oh, parang doon nga yun sa may dulo na yun.
Dikit. So dikit.
Idol,
Mga pintuan to mga yun.
magkano sa ganito? 300. Guys, dito sa kahabaan ng Evangelista, guys, meron din palang mga plate na ganito, no? So, iba-iba yung design niya, guys. Oh. Yan, oh. 300 dito sa malaking to.
Mga sabaw-sabaw nito pang
300, no? Ito, idol, 50. So, dito guys, 50, no? Yan, oh, 50. Yung mga malalaking yan, ganyan kalalaki. 700 to 500, no? Ayan guys, oh. 700 to 500, no?
Idol, sa mga ganito, 50 din. Oh, 50 oh. Halos parehas to. Yung mga dyan, iba din.
Ito lang po, 80.
Saan?
80.
Ah, ito. So, 80 dito. So, dito guys, 80, no? Yan, 80 dyan. Sa mga yan. Pangamot ng likod. Magkano? 50 din. Ito, saan to gamit? Patungan ng kaldero. So, magkano?
3 for 100.
3 for 100. Wow, ganda guys, oh. 3 for 100, no? Sa mga kaldero nyo, pwede nyo patong dito, no?
Sangkalan pala ito. Akala ko palo-palo, paglalaba pala ito.
Sangkalan. Ano?
Magkano ito, boss? 150.
150.
Tadtaran, akala ko yun dito pa sa probinsya, tadtaran, ay yung palo-palo ng oh, maglalaba.
Palo-palo.
Oh, tadtaran pala ito, yan mga siya.
Sangkalan pala. 150.
Oh, 150.
Yun po, malalaki, oh. Yung mga malalaki, idol, magkano? 500. Yung pinakamalaki. Sumunod, 300. Yun, oh. Ang dami dito, oh. Oh, sa mga may need nito, no? Puntahan nyo na to rito sa may kahabaan ng Evangelista Street, no? Yan, oh. Tandaan guys, mas maganda to gamitin, no? Madaling hugasan, no? Di ba po? Madali na lang hugasan to. So, may mga sandok, sangkalan, mga plate guys dyan, mangkok o ano. Napakamura guys, may 500 to 700 lang guys. May mga ganito na kayong gamit sa bahay nyo, no? Mga idol, thank you sa inyo, ha. Thank you.
San Mateo Ampere.
San Mateo. Pumunta po kayo dito para mamili. Ah, nagsimba po sa Quiapo. Ah, shout out po sa inyo, taga San Mateo Rizal, no? Guys, sili.
Magkano? Kwenta, dami yun guys.
Kweta. Dami, oh. Grabe, ganito na kamura, 50. 50 sa kamatis, no? Ganda, oh. Dito, ma'am. Puro 50 lahat po benta nyo. Ayan, oh. Guys, pipino. Lang yan. Thank you, ma'am. Thank you po sa inyo. Guys, dito sa Kaban Evangelista, hindi lang mga ano, no. May marami rin dito kayo makikita mga gamit, no. Mga tools, no.